Magandang araw mga boss. Sa bidyong ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano na ang performance ng compressor na ating nabili nine months ago. Meron kasing nag-comment na madali lang daw nasira ang kanyang nabili, isang linggo lang daw ay sira na. Nabili ko pala ito sa online mga boss. thirty liters ang compressor na ito at nasa four K plus bili ko. Pero bago tayo magpatuloy, share ko lang sa inyo itong ginagawa kong storage box. So makikita nyo naman sa video na gumagana pa naman. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang compressor at kung ilang segundo lang ang pagkarga ng hangin mga boss. Tatapusin ko lang muna itong pag-e-spray. At mga boss, antabayanan nyo ang lock nitong storage box na ginawa ko, baka makuha na ninyo ng ideya. Ito na mga boss ang aking compressor, babawasan ko ng hangin. At orasan nyo mga boss kung ilang segundo lang bago siya mapuno. Hindi ko ito puputulan ng video para maorasan nyo.
So ayan na mga boss, good as new pa naman ang compressor. Para sa akin ay depende talaga yan sa paggamit. At sa akin naman pag ginagamit ko ito ay hindi ko talaga tinotodo. Pinapahinga ko siya pag mainit na. Yun lang ang diskarte ko. Kasi alam ko naman na hindi ito pang heavy duty. Sa nag-comment naman na isang linggo lang nasira na ay kung hindi sa paggamit mo ang nagka-problema ay siguro nasa unit na yan nung nabili mo. Yun lang. Maraming salamat.